Hi guys! So, nandito ako ngayon. It's already 6 PM. Kung nakikita nyo, medyo maliwanag pa. Pero mamaya, magiging dilim na to. Hanapin ko ang Dragon Ball dito. As you can see, may mga lalaking nandun. Kinokoryo ako. Di lalaban ako, di ba? Alangan naman. Bembangin nila ako. Di go. Arte pa ba? Ang tagal ko nang walang dilig. <laughs> Di ba? Kaya yun. So, ang makakapanood nito, don't judge me. I'm not a book. So, panoorin nyo lang. Kung mag-e-enjoy kayo, di tapusin nyo. Kung hindi, di wag na. So, nandito tayo sa Talahiban! So, hindi ko alam kung ano meron dyan. Kasi nga, nagsitubo ng mga yan. Walang nagtanim, tumubo lang mag-isa. At as you can see, ang dilim na. Maiikot mo to within 5 minutes. Ang lugar na to, meron pa dun sa likod. Lalandi tayo ngayon. Baka may makita tayong lilitaw dito, guys. Pero medyo maingay yung mga lalaki. Baka kasali doon. At ang mga lalaki, pero hindi ko alam kung care sila. Papansin sila, guys. So, ikot ako dito. Hindi natin alam kung ano mga itsura nila. Pero baka pinsan pa natin to. Libot tayo dito.
May nuno sa punso dito. Nakakatakot. Pero kailangan natin tapusin ang vlog na to. Kasi gusto ko lang mag-vlog ngayong gabi. Mamaya kasi maliligo na. Man. Dito ko na tatapusin. So, ito na yung huli. Bye-bye.